Magandang umaga po muli sa mga giliw kong tagapakinig ng ating channel, Ateista ng Pilipinas. Kumusta na po kayong lahat? Ako po si Mang Ationg at ito po ang ating radio podcast, ang boses ng mga Pinoy ateista sa buong mundo. Naririto po ako para maghatid ng mga tamang kaalaman o impormasyon, mga bagay-bagay na pinagbabawal o hindi tinuturo sa ating mga eskwelahan sa Pilipinas, partikular sa usaping may Diyos ba o wala. Sa episode na ito, pag-uusapan natin ang kaso ni Satanas. Sino ba si Satanas o Lucifer? Bakit ginawa ng Diyos ang demonyo kung ang Diyos ay walang bahid na kasalanan, kahit katuting sa kanyang isip man lang? Sino ba ang maraming pinatay na tao sa Biblia? Ang Diyos ba o si Satanas? Alam natin na si Satanas ay simbolo ng kasamaan na naghahasik ng lagim at kasamaan ng mga tao. Kung ang Diyos ay walang bahid na kasalanan, bakit siya nakaisip ng kasamaan sa pamamagitan ng paglikha kay Satanas? Bakit niya pinayagan na maghasik ng lagim at kasamaan si Satanas? Hindi ba counterintuitive ito? Para bang sinabi ng Diyos, para hindi siya maging masama sa mata ng tao, kailangan gumamit siya ng isang fall guy sa pamamagitan ni Satanas, sa pamamagitan sa anyo ni Satanas. Kung ang lahat ay linikha ng Diyos, ibig sabihin kahit ang demonyo o si Satanas ay linikha niya rin. Ngayon, tignan natin ang Biblia kung totoo ba na may ginawang kasamaan sa tao man lang si Satanas. Kung babasahin mo ang buong Biblia, makikita mo na niwalang isa man lang na sinaktan o ginawa ng kasamaan si Satanas. Kung meron man, ito ay utos ng Diyos sa kanya. Ito ay nang utusan ng Diyos si Satanas na parusahan o pahirapan si Job o Job. Sa istorya ni Job, na isang mabuting tao at niwalang bahid na kasamaan sa isip at gawa, ay ginawaran ng parusa ng Diyos para ipakita ang simbolo ng pagdurusa, pananampalataya at katarungan. Si Job ay mayaman na tao na may 10 anak, 7 lalaki at 3 babae. Kinuha ng Diyos ang lahat ng kanyang mga kayamanan at mga anak nito. At sa utos ng Diyos kay Satanas, linagyan ni Satanas ng ketong si Job. Sabi sa Biblia, ang kabutihan ay ginagantimpalaan at ang masama ay pinaparusahan. Pero sa istorya na ito, Ito ay hindi totoo. Kung may habag ang Diyos, dapat hindi niya ginawa ito sa mga anak ni Job kahit gusto niyang patunayan ang pananampalataya ni Job sa kanya. Pinakikita lang ng Diyos dito na siya ay may otoritarya na ugali sa kanyang mga nilikha at kaprisyosos ng isang hari sa kadahilanan ng kanyang pag-utos kay Satanas na parusahan si Job. Sa buong Biblia, ito lang ang kasamaan na ginawa ni Satanas. Kung ikukumpara natin ang kasamaan ng Diyos sa Biblia, makikita ninyo ang kanyang kademonyohan sa pagpatay sa mga milyong-milyong inosenteng mga sanggol, matanda, may sakit at mga kababaihan, sa paglunod sa lahat ng tao sa mundo, at iba-iba pang mga karumal-dumal na ginawa ng Diyos, hindi lang sa tao, kundi pati na rin sa mga hayop at kalikasan. Ngayon, meron ba talagang demonyo? Sa Lumang Tipan, ang orihinal na Biblia, ang mga naniniwala sa Diyos ay hindi naniniwala na may Satanas sa kaanyuan ng isang tao. Kundi ito ay isa lamang katangian ng isang tao na masama. Sa salitang Hebrew, ang lingwahe ng Lumang Tipan, ang ibig sabihin ng Satan ay kaaway o akusador at hindi demonyo. Nang ginawa ng Romano Pagano ang Bagong Tipan, wala rin ang salitang Satanas pa noon. Nang napalitan na ng kanilang salitang Griego sa Latin, doon lang dumating ang salitang Lucifer na pinasok ng Rome, na ibig sabihin ay tigadala ng ilaw o bituin ng umaga, hindi pa siya si Satanas. Nang naging Katoliko na ang Roma, kung saan ang lingwahe nito ay Latin na, purong Latin, ginawa nila si Lucifer na isang fallen angel mula sa langit na isang masama na anghel at ngayon ay naging simbolo ng demonyo. Tandaan na wala pang Katoliko o Kristiyano noon. Ang mga relihiyon noon ay mga paganismo ng Roma kung saan nabuo ang Katoliko at Bagong Tipan, ang Zoroastrianismo ng Persya at ang Judaismo, ang relihiyon ni Kristo. Ang paganong Roma ay sumasamba sa iba't ibang Diyos at Diyos. Diyosa. Isa sa mga Diyos na ito ay nakatira sa ilalim ng lupa na ang pangalan ay Hades o Pluto. Pero hindi sila masamang Diyos. Sa Kristiyano lang nagkaroon ng kaaway ang Diyos. Kaya ang Diyos ng Kristiyano ay tinawag na Lesser God dahil sa ang kabanawan nakakita na kung Diyos ka, dapat makapangyarihan ka sa lahat ng bagay. Kung hindi mo kayang ihinto ang kasamaan ng demonyo, ibig sabihin na hindi ka makapangyarihan. Kung mabuti ka naman ng Diyos, bakit mo kailangan pa lumikha ng demonyo para gumawa ng kasamaan? Ang mga paganong Diyos noon ay walang kaaway dahil lahat sila ay mga makapangyarihan.
Ngayon, saan nanggaling ang ideya na Lucifer? Na si Lucifer ay Diyos ng kasamaan? Ito ay galing sa Persia, kung saan ang relihiyon nito ay Zoroastrianismo, na naniniwala sa konsepto ng dualismo, kung saan kung may mabuti, may masama rin. Kaya kung si Yahweh ang Diyos ng kabutihan, si Lucifer naman ang Diyos ng kasamaan. Ang konsepto ng Persia ay ginaya ng Katoliko, kaya ngayon nagkaroon ng demonyo. Sa modernong mundo, ang Satanas ay ibig sabihin na isang tao na gumagawa ng kasamaan. Subalit, marami pa rin ang mga tao na naniniwala sa Diyos na ang demonyo ay isang tao sa katauhan ni Satanas o Lucifer. Ang ideya ng demonyo ay mga kalokohan ng simbahan o ng mga pastor para takutin ang mga miyembro nito. Kagaya ito ng multong aswang na pinaniniwalaan ng maraming Pilipino. Sabi nga sa Biblia, kung ikaw ay naniniwala sa Diyos, hindi mo na kailangan ng simbahan, ng pastor o relihiyon man lang para ka makapunta sa langit. Dalawa lang ang kailangan mo para makapunta sa langit. Ang direktang personal na pakikipag-usap mo sa Diyos at ang gabay na nanggagaling sa Espiritu Santo. Nang si Kristo ay dumating sa lupa, siya lang ang tunay na pastor at simbahan at wala nang iba. Hindi sinabi ni Kristo na kailangan niya ng ibang tao para ilapit sa kanya Ama at sa langit. Kaya kalokohan lang mga pastor at simbahan ng mga ito. Pera lamang ang intensyon nila sa inyo. Kung gusto niyo mag-iabulay ang pera niyo, i-donate niyo na lang ito sa mga organisasyon na nag-aalaga sa mga batang walang mga magulang o matuluyan sa buhay. Dito, 100% matutuwa pa sa inyo ang Diyos. Ngayon, nang bumagsak ang paganong Roma, ang simbahang Katoliko naman ay namayagpag noon. Dito, unti-unti nilang tinanggal ang Diyos ng imperial na Romano at binansagan nila ito ng mga Diyos ng demonyo. Ang galing, no? Kung napanood niyo yung movie na Percy Jackson and the Olympics, isa sa mga karakter doon, kalahati tao at kalahati kambing. Ang pangalan niya ay si Pan sa Greek mythology, ang Diyos ng kalikasan at kagubatan. Ginawa ng Kristiyano na isa-isang demonyo din ang lahat ng mga Diyos ng mythology. Si Hecate naman ang Diyos ng witchcraft at kadiliman, na may tatlong ulo ay ginawa rin ng isang demonyo. Si Odin, si Thor at Ragnarok, ang mga Diyos ng Norse, ay ginawa rin ng Katoliko ng mga demonyo. Kaya lahat ng mga demonyo noon na, lahat ng mga Diyos noon ng iba't ibang tao ay ginawa ng demonyo ng mga Katoliko.
Dahil dito, nawala ang relihiyon ng pagano at ito ay napalitan na ngayon ng relihiyon ng Katoliko. Itong estratehiya ng Katoliko na gamitin ang mga iba't ibang Diyos bilang kontrabida ng kabutihan o mga Diyos ng demonyo ay naging paraan para makonvert ang mga paganong miyembro ng mga iba't ibang relihiyon sa kanilang sinakupan noon. Dito binago nila ang bagong tipan kung saan itinuro nila ang kabutihan laban sa kasamaan, langit at impyerno, at ang Diyos at si Satanas. Isang konsepto ng dualismo na uso sa mga panahon na iyon. May nagsasabi na ang kasamaan ay gawa ng tao at hindi ng Diyos, kagaya ng giyera at murder. Ang mga kademonyohang gawain na ito ay hindi galing sa Diyos. Ang tao daw ay may free will para gumawa ng kabutihan o kasamaan. Kung ang kasamaan ay hindi gawa ng Diyos, dahil ang tao ay may free will, paano na yung mga kasamaan dulot ng bagyo, mga malubhang sakit at ibang paghihirap ng tao na sanhi ng kalikasan? Ang free will ng tao ay walang bisa para magsugpo ang mga kasamaan na ito ng kalikasan. Ang konsepto ng demonyo ay kathang-isip lamang na ginawa ng simbahan para takutin ang mga miyembro nito. Ito ay ginamit para linlangin ang kaisipan at emosyon ng mga tao. Ito ay ginagamit na dahilan para hindi lumayo ang mga tao sa kanilang simbahan at maging sunod-sunuran o obedient na lang sa lahat ng utos ng kanilang pastor. Ang tawag dito sa psychology ay behavioral conditioning. Dahil sa kanilang mga maling loyalidad sa simbahan, dahil sa takot mula sa kanilang mga pastor, na pinaniniwalaan nila mga sugo ng Diyos, ang mga taong laban sa Diyos, kagaya ng mga ateista, ay binabansagan nilang mga demonyo. Ang pinakamasaklap, ang mga pastor ng mga ito ay ginagamit ang demonyo na dahilan bakit sila naghihirap sa buhay dahil sa kakulangan ng kanilang paniniwala sa Diyos, na kung titignan mo na malalim ay isang dahilan na nagpapahina ng kanilang loob para humanap ng ibang solusyon o tulong sa ibang tao sa lahat ng relihiyon. Halimbawa nito ay ang faith healing, kung saan ang isang tao daw ay sinasaniban ng demonyo. Ang paniniwala na ito ay isang malaking kalokohan na gawa ng simbahan kung saan ang kondisyon na ito ay galing sa mga pastor o pari. Sa medisina o siyensya, ang sakit na ito ay kaso ng epilepsy, delusion, hallucination, multiple personality disorder, psychotic disorder, possession syndrome, o di kaya neurological symptom. Kaya kung ikaw ay nakakaranas kung saan naririnig mo ang boses ng Diyos, o kausap mo ang isang Birhen Maria, o isang anghel, o kaya naniniwala ka na sinasaniban ka ng demonyo, ang pinakamabuti mong gawin ay pumunta sa pinakamalapit na hospital para ka magamot. Huwag mo itong patagalin dahil kung maulit ang mga episodes na ito, baka malamang tumalon ka sa bangil o magpakamatay ka ng Makapatay ka ng mga mahal mo sa buhay dahil sa wala ka sa tamang pag-iisip o katinuan. Hindi ang pastor ang makapagpagaling sa iyo o ng Diyos kaya, kundi ang doktor sa ospital. Siya nga pala, ang mga doktor ng medisina, mga siyentipiko at mga kontra sa turo ng mga simbahan ay tinagurian din ng mga satanas o kasapi ng demonyo. Sa episode na ito, pinatunayan natin na walang demonyo, walang satanas o Lucifer. Ang mga ito ay kathang-isip lamang ng mga sinaunang mga tao na naniniwala na ang mundo ay patag at hindi bilog. Sa susunod naman na episode, pag-uusapan natin ang ikaapat na yugto ng ating podcast, ang teknolohiya. Dito ay ipapakita ko kung bakit walang Diyos sa pamamagitan ng paglikha ng isang bagay na parang tao. Kung gusto niyo ulit pakinggan ang mga iba't ibang ebidensya kung bakit walang Diyos, ang lahat ng mga episode dito ay hinati ko sa apat: ang pilosopiya, teolohiya, siyentipiko at teknolohiya. Linagay ko sila sa kanyang grupo o playlist sa kahilingan ng ating mga subscriber para mahaba ang kanilang oras ng pakikinig. Kung gusto niyo basahin o pakinggan ang iba't ibang mga episodes natin, nakalista po ang mga titles nito sa baba. Doon po sa mga tagapakinig na may mga katanungan na kailangan ninyo ng tamang kasagutan, ilagay niyo lang po ang inyong katanungan sa comment section sa ibaba at sasagutin po kayo ng aking makakaya. Marami pong salamat doon sa mga tao nag-like, nag-subscribe at nag-share. Kaya sa muli ng ating talakayan, ito po uli ang inyong Mang Ationg na nagpapasalamat sa inyong pakikinig. Ang sabi ng tatay ko, kung gusto niyo magkaroon ng buhay na maginhawa, maligaya, malaya, at makahulugan, sikap, sipag at kaalaman ang susi ng isang magandang buhay at hindi dahil sa paniniwala na may Diyos. Kung kayo naman ay may problema sa buhay, ang sabi ng isang paham, ang problema mo ay ang tamang solusyon sa problema mo. Masagana at malusog na buhay po sa inyong lahat. Ito po muli ang inyong channel, The Voice of Philippine Atheism. Maraming salamat po sa inyong pakikinig. Ito po ang inyong ateista ng Pilipinas. Mabuhay po ang Pilipinas. Salamat po sa inyong lahat.